What's up guys? Welcome back sa aking channel. Nandito nga pala tayo sa may power plant, sa may Rockwell. Pipick up na pala tayo ng pasahero guys. Ang hatid nito ay sa may E-Road, sa may New Manila. Ang hirap yung tinuturo doon sa labas. Ay,
Nilalagay namin power plant. Pero ang iba yung lumalabas.
Masikip ba ma'am? Okay lang.
Sakto lang.
Parang basement yung tinuturo sa akin. <laughs>
Kaya nga eh. Ang dami ko nang nasakyang ano, pero doon talaga sila tinuturo kaya.
Kaya nga po, ang hirap po. Imbis na nandito kasi ako, imbis na kanan na lang ako dito, biko tuloy ako doon. <laughs>
Kaya nga po, pasensya na.
Okay lang ma'am, sama talaga sa trabaho namin yan.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga accurate yan.
Kaya nga. Minsan nga gusto kong i-edit na dito talaga yung area. Kaso walang pindutan.
May, uy, tama ba tong labas natin ma'am? Dito eh no?
Opo, dito.
May mga area talaga na mahirap ano yun.
Yun nga eh. Ang galing nga eh. First time kong ano, sumakay sa ganito na may mic.
May mic. <laughs> First time nyo ma'am.
Oo. Pero, oo. Kasi parang nagkakarinigan kami. <laughs> Ang galing.
Mas okay pag ganito ma'am eh no?
Oo.
Kasi mahirap makipag-usap pagka ano eh, nagsisigawan. <laughs>
Ayun nga eh. Tsaka mas ano to, tanggal ang antok din.
Oo, yun.
Kahit pa paano.
Pero ikaw, pabor ka sa may ganito ma'am?
Oo, kasi madaldal ako eh.
<laughs>
Para lang akong nag-joyride.
Parang ganun na ta.
<laughs> I mean, parang nag-ano lang, gumala lang. <laughs>
<laughs> Okay lang sa'yo ma'am, sama kita sa video.
Sure, ikaw okay lang. Hi po.
<laughs> Ano nga pala pangalan mo ma'am?
<laughs> Good evening. Barbie.
Ay, oo nga pala. Ayun guys, si Ma'am Barbie Imperial.
<laughs>
<laughs> Sana all. <laughs> Napapayag pala natin siyang sumama sa vlog. Thank you sa'yo ma'am. Ang dyan po kayo nagtatrabaho sa ano na yan? Pinikapan ko sa inyo?
Ah, dyan sa power plant, oo. Restaurant siya. Bago lang din ako dyan.
Ah, oo. Saan ba kayo dati?
Sa ano, office siya. Sa Wiser.
Layo din ng uwi nyo ma'am eh, no?
Oo.
Ang hassle siguro mag-commute kasi, pero pagka ganitong ano nyo, transpo, mabilis lang.
Oo nga.
Pero pag commute, parang umiikot yata kayo eh, no?
Ay naku, sobrang hirap talaga.
<chuckles>
Pero wala, wala tayong magagawa, eh. Kailangan natin kumayod.
Oo, yun naman ang importante doon. Kasi pag di ka kumayod, nganga.
True, 'di ba?
Napakahirap pa naman dito sa Maynila nang walang trabaho. <chuckles>
1,000 mo nga hindi naaabot ng ano, eh, isang buwan ay ano, I mean is 1 week hindi naaabot.
<laughs> Ganun talaga. Napakamahal na lahat ng bilihin eh. <chuckles>
<chuckles> 1,000 mo parang dalawang araw lang.
Ano yun, nagsasama na kayo ng boyfriend mo, hindi pa?
Hindi pa.
Ah, boyfriend. Ano pa lang kayo? Meet up, meet up lang.
Oo.
<chuckles>
'Di minsan doon ako natutulog. <laughs>
<chuckles> Ayos lang yan. Normal naman yan eh.
Oo.
Sa edad nyo na yan eh, di ba? Ilan taon ka na ba, ma'am?
Oo. 30 na.
Nasa tamang edad na.
Mm.
Hindi pa kayo nag-asawa?
Ah, hindi pa.
<laughs> Soon pala.
<laughs> Soon pa lang, charot. <laughs>
<chuckles> Good luck. <chuckles>
Kung aayain 'no? <laughs>
Wait ka lang, darating din yan. Baka nag-aano pa, naghahanda pa si boyfriend. <chuckles>
Soon, char.
<laughs>
Mahirap kasing pilitin 'di ba, kapagka gano'n. Mas maganda yung kusang ano, inaaya ka talaga 'di ba?
Tsaka nag-iisip din siguro yung boyfriend mo dahil mahirap ang buhay ngayon. <chuckles>
Oo, ang hirap talaga ng buhay. <chuckles>
Mm. Ah, kumbaga baka nag-iipon, gano'n.
Mm. Actually, oo. Ako nga nagsasabi sa kanya mag-ipon na siya. <laughs>
Oo naman kasi sa panahon ngayon mahirap na talaga, hindi katulad ng dati.
Oo.
Kailangan talaga ngayon kung tutuusin lang bago ka magpamilya dapat stable na yung income mo. Madali lang naman magpapamilya eh. Ang pinakamahirap dun yung pagbuhay ng pamilya. <chuckles>
Napakatunay, tunay na tunay.
<chuckles> Madali lang magkaanak basta wala kayong problema, parehas.
<laughs>
Pero ang pinakamahirap yung nandyan na yung anak mo. Yung magiging kinabukasan eh, no?
Yun nga eh.
<chuckles>
Oo.
Tamang panahon na lang kung kailan. <chuckles>
<laughs> Oo.
'Di ba? Huwag mo nang pakawalan, talian mo na kaagad sa leeg.
<laughs> Laging galit sa akin kasi nakakalimutan ko mag-update.
<laughs> Ah, bagay kasi sa ganda mo ba naman ngayon, eh, magseselos talaga.
Oo. Dito na ako.
<chuckles>
<laughs> Kaya nga eh.
Talagang magseselos si ma'am, napakaganda tapos 30, no? Hindi talaga halata. And guys, shout out kay ma'am, maraming maraming salamat. Nag-enjoy ako sa biyahe namin ng kwentuhan. <chuckles>
Hi guys, charot.
<laughs> Welcome to my vlog, guys.
Welcome to his vlog.
<laughs>
Support niyo siya. Support niyo po siya.
Thank you, thank you. Wait.
Nabubulol ako.
<laughs> Ganun talaga, ma'am. Ay, sorry. <laughs> Natitense ka, ma'am, ah. <laughs> Ay, teka lang, ma'am, may sukli pa kayo. Okay na, ma'am? Ay, thank you, ma'am. Salamat. And guys, 150, 122 lang yung babayaran ni ma'am. Hindi lang maganda, pakabait pa. Ayun guys, dito ko natatapusin ang video ito. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel.